Hi guys! Welcome to my vlog. It's me again, nikkz AB! So, for today's vlog guys, andito ako ngayon sa Tagaytay! Siyempre, kasama ko ang aking baby, my baby Sakura! Ayan! Kasama ko si baby Sakura ngayon guys. Kasi day off namin dalawa ngayon. Kasi guys, nasa bahay ako. Yung may sakit ako. So gusto kong makalanghap ng mas preskong hangin. So dahil malapit lang yung bahay namin dito sa Tagaytay, napag-isip-isipan namin dalawa ni Baby Sakura, why not kung di kami magta-travel? Tsaka napaka-friendly ni Baby Sakura ha, kasi walang aberya sa kalsada. <laughs> So dahil nandito kami ngayon sa Tagaytay, papakita ko sa inyo guys ang view. Ayan. Ayun yun, ayun oh. Ayun. Yun yung bulkan na sumabog. Ayun. And guys, ang ganda ng view. Woo! Nakaka-refresh! So, see you later guys. Kakain muna kami ni Baby Sakura ng bulalo. <laughs> Hey, Pachoy! <laughs> Papasok kami dito sa Pupa Kopi, Bulalo Capital. Titingin kami dito kung ano ang pagkain. Sarap ng cake. Wow, ang daming cake dito guys. Ayan oh. Pero titingnan ko dun sa kabila. Natatakam ako sa bulalo. What? Tsaka sa cake. Pagpasok ko pa lang doon, ang ano na, ang bango. Amoy bulalo. Tsaka dito din oh. Ayan. Ayan. Try namin pumasok dyan. Saan? Baba tayo. Baba tayo muna? Ah, mamaya na kami pasok. Bababa muna kami. Titingin muna kami doon sa mga view. Nako, hindi pala problema kapag wala kang load dito. Oh my gosh, ang daming telephone. <laughs> 911. Kulang dito, oh. Ayan, may red. Nakakatuwa naman.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Hindi ko magana. <laughs> Ang cute! Ayan, oh, ang dami-dami nila, oh. Then, punta muna tayo doon. Ala, ang cute, oh. Parang nasa ano ka lang, nasa bag.
Sana all.
Or parang nasa ibang bansa ka lang. Kita mo yun? Yun. May ano, may Bohol, may Davao, may Batanes, La Union, Camiguin, ganon. Ay, ang ganda dito magpa-picture, oh. Ayan, oh, nakita niyo yung ano na yan, yung yellow na yan, parang frame. Ayan, tatayo ko dyan, tapos picturean ka. Di ba? Ang ganda. Sige, picture muna ako, guys. Aakyat ako, guys! Ang laki ng frame nila, grabe.
Takot! Ay, ang ganda! Mabuhay! Yay! Wow!
I believe I can fly.
Yay! Nandito kami ngayon sa Tagaytay! Wala ng mga taong gala. Mabilis na makarating dito. Wala sa plano. Bababa na nga ako. So guys, may nakita kaming very exciting. What? Ano siya? Ito yung anong tawag doon yung na trending? Si Paro Paro G. <laughs> Tara na! Ayos ka. No! Parang nanginginig yung tuhod ko. Ayan o. Pag nalaglag ka dito, hindi ka talaga mabubuhay. Ito na tayo kay Paro Paro G. <laughs> Dun, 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 dun. Paro Paro G. <laughs> Paro Paro G. Paro Paro G. <laughs>
Oh my God!
Paro Paro G. Paro Paro G. Paro Paro G. Paro Paro. I think I'm lost. So, kailangan ko ngayon tumawag sa bahay. So, buti na lang, may ano dito, telephone. Hello! <laughs> Ang gara, ang taray. Yeah. Parang nasa ano lang tayo, sa Paris. Ang ganda dito. Pero yung mga bulalo nila sobrang mahal. Very pricey. Kaya alis kami, hanap kami ng ibang lugar na medyo mura lang ang bulalo. Kasi same lang naman ang lasa, bulalo. Diyos ko. Parehas lang yung lasa, kaya doon kami sa mas afford namin. <laughs> Ay, inubo ako. <laughs>
Oh no!
Inubo kami sa presyo ng bulalo. <coughs> Nagutom kami sa kakaikot dito sa Tagaytay. Pumunta muna kami sa isang lugar na may bulalo. Kasi doon kanina sa pinuntahan namin, mahal masyado yung bulalo doon. Very pricey. So naghanap kami ng restaurant na hindi masyadong pricey. Lahat naman talaga dito sa Tagaytay, pricey yung mga pagkain dito. So dito namin napili sa Merben.
Tapsilugan sa Tagaytay. Yung makikita nyo na ano, may pababa pag dumaan kayo, tas may pababa. Basta yun na yun. Tas may maraming kubo. So, dito namin napiling kumain. Kasi same lang naman, eh, parehas lang naman yan bulalo. Bulalo, calamares, crispy pata,
Sauce ng crispy pata yan.
Sana all.
bulalo, and calamares. Kakain muna kami kasi nagugutom kami sa gala. Thank you. Salamat sa sabaw. Tapos na kaming kumain, sobrang busog, sulit. Tsaka may tira pa pinabalot namin. So, ayan yung bill namin.
Oh no!
Pagkatapos namin ngayon guys, pupunta kami doon sa Sky Ranch. Hi guys! Bye! Papasok na kami sa loob ng Sky Ranch. Sabi nila may bayad daw dito. Pipila muna kami dito guys. Ayan. Kukuha kami ng ticket. Medyo mahaba-haba yung pila. Andito na kami ngayon sa loob ng Sky Ranch! May nakita ako! Star Wars! <laughs> Ay! Ang sexy naman na Spider-Man. <laughs> Ang sexy mag-posing. Ay, tapos may pa Star Wars pa. Oh, ayun. Kunwari, robot-robot. Ay, yun, zipline. Gusto ko sumakay noon. Hi! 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 <laughs> Yan, gumagalaw siya. Bigyan natin siya ng tip kasi gumagalaw siya. Sayawin natin tong robot. Sayaw ka nga! Paro, paro, G! Papa, paro, paro, G! Paro, paro, G! Papa, paro, paro, G! <laughs> Ayan, sumayaw siya, di ba? <laughs> Salamat sa sayaw! <laughs> Ay, nagsasalita siya. <laughs> Paro, paro, G! Papa, paro, paro, G! <laughs> Bye-bye na! <laughs> Ayan. Ay, malapit na dito yung ano, oh, kitang-kita. Yung Taal Volcano. Wait lang guys, pakita ko.
Ang daming palaruan, guys. Ayun, nakita niyo yun. Gusto kong sumakay nun. Tsaka gusto ko rin sumakay ng Ferris wheel. Tara, try natin sa Ferris wheel. Saan kayo ang entrance niyan, te? Ang sarap dito, guys, kapag may jowa. Tapos mag-shoot-shoot kayo niyan, no? Laro kayo ng shoot-shoot. Anong laro yan?
Tutumbahin mo lang siya, ma. Pag napatumba mo siya lahat, may prize ka sa akin.
Ito?
Yes.
Paano ba siya ka, ano?
Magaan lang yan.
Saan?
Oo, di ba?
Ikaw daw, batuhin mo daw. Dito tayo. Saan kukuha ng ticket? Saan kukuha ng ticket? Magkano? Mamaya? Anong oras? Mamaya pa mag-start? Ay, hindi pa tayo makasakay niyan. Kasi mamaya pa daw mag-start. Gusto ko sumakay niyan kasi gusto ko makita yung buong Tagaytay. Magkano?
200 po dalawa, 300 po apat. Sure price naman po, wala pong talo.
Ilang duck ang makuha?
O, pag 200 po dalawa lang, pag 300 apat na bibe. Ganun lang.
Kung hindi ka makakuha ng bibi.
Hindi, bayad po yun. Kukunin niyo po talaga yun. Sure kayo may makukuha dito ang price mo, wala pong talo.
Gusto ko sumakay noon kaso lang sa Tianain ayaw. Ako lang mag-isa. Ang daming sumakay, oh. Ayan, Korean. Popsicle. Wala kaming nagustuhang rides. <laughs> Pero okay naman dito. Maganda dito, guys. Zipline din sana kami. Kaso lang may nakita kaming may na-stuck doon sa taas. Parang nakakatakot. Huwag na lang. Wala kami nagustuhan. Walay. So ngayon, ang problema namin, ang pagtawid na naman. Nakakatakot. Te, bilis, te! Dito tayo, te! Takbo, te! <laughs> Takbo! Habang wala pa! <laughs> Nakatawid agad. Ang bilis, ano? Kaya na kasi, guys, ang tagal naming nakatawid. Grabe! Sobrang dami ng sasakyan. Wala kasi silang overpass dito, kaya nakakatakot tumawid. Bye, Sky Ranch! Yan, guys, oh. Uwi na kami, guys. Actually, yung pagpunta namin dito, wala sa plano. Talagang diretsahan lang. Tapos ngayon, eto, uwi na kami. Nagsawa na kami. Ay, Tagaytay. Ah, ah, ah.
<laughs> Gusto ko sanang magpa-picture dun, no? Para may souvenir. Wag na. Makikita naman dito sa video. You know. So guys, thank you for watching my vlog. I hope you like it. My gala gala. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Push the notification bell for more updates. My videos. Bye guys. Mwah. <laughs>